Eto, Duday, tignan mo. Sobrang nakaka-amaze yung ginagawa niya.
Ah, ang ginagawa.
Tignan mo ah. Rate natin from one to ten kung gaano siya ka-amazing.
Sige.
Ayan na, tignan mo ah.
Wa ay.
Parang nagdo-drawing-drawing lang siya.
Hmm. Kaso nga lang umiikot yung ano niya.
Pa. Oo nga, ganyan nga yung tricks niya. Tama pag pinaikot oh.
Wow.
<laughs> Parang gumagalaw.
Mas maganda pa sa drawing ng kaklase ko.
Oh, kaklase mo, magaling di ba mag-drawing yan?
Oh.
Pero tignan mo yung ginagawa niya. Naguguhit-guhit lang siya. Pero pag pinaikot niya yan, parang gumagalaw, parang totoo.
O nga no.
Ayun, oh.
Ayun na.
Parang may kamay. Ah, amazing, no?
<laughs> Eh.
Ang galing nga eh. Paano niya kaya nagagawa yan?
Ang galing.
Yung ano niya, yung, yung imagination niya sobrang lupit, no?
Yung circle ng ano, yung per, meron siyang, nakagawa siya ng perfect circle.
Oo, naka, yan, nakatutok lang.
Ay, tinanggal niya na yung nasa ano, gitna.
Eh, papalitan lang niya. Tignan mo, ah.
Ay, papalitan.
Sobrang na-amaze nga ako dyan. Pinanood ko eh.
Ooh!
Oh, kulay red. Ay, no, pag nakahinto, parang ang pangit. Pero pag pinaikot na lumulupit eh. Tignan mo, oh.
Ay, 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 ay.
Oh, <laughs> parang video eh, no? Galing. Ayan, ah, dinilit niya na rin.
Ay, dinilit niya na.
Papalitan niya. Grade natin to from one to ten kung gaano kalupit, ha?
Ay, red na naman. Ay, ay, iniba?
Uy. Tsaka, tingnan mo yung timing niya sa pagguhit, oh. Ang lupit.
O ano?
Timing na timing. Oh.
Tapos ano naman din sa ano. A, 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 A.
Okay. Ah. Gagalaw na naman.
A!
Oh!
Ang ganda, para talaga umiilaw yung red na nandun sa gilid.
Ang galing. Parang sumasabog, no? Oh, ayun, parang mata.
Uy!
Mm!
Ang ganda!
Napakaangas. Ah, pinalitan niya na.
Ay, pinalitan niya na rin.
Papalitan niya. Ano kaya, nakaka-excite panoorin, no? Kung ano yung next niyang gagawin.
Ano kaya yung...
Oh, bilisan mo, boss. Ayun, pinapaikot lang niya.
Bas, bas, bas. Bili. Ay!
Ay! Dinilit niya.
Pinura?
<laughs> Dinilit niya lahat. Gagawa pa yan na mas malupit, syempre. Ayan na, okay?
Ay!
Ano next yan, boss?
Ito na tayo si pare.
Ayan na. Eto na.
Pare, gandaan may nasa loob.
Ayan, papalaki, papakala to, papakala to. Ibig sabihin, papabuka, tapos papabalik ulit.
<laughs> Ay, tingnan mo, tingnan mo. Parang nakikita ko yung parang ganun.
Ayun, pa letter C. Ah, parang araw, parang araw siguro yan.
Hindi, tingnan mo, tingnan mo.
Tingnan natin. Wow! Lupit!
Ganda! Parang nagsasayaw na ano, bakterya.
Oh, nice stick, no? Oh, parang bakterya nga na nagsasayaw. Galing, ah. Nilagyan na niya ng loob.
Wow!
Eh, di mas gaganda na yan.
Ah! Wow!
Parang nagti three D na, oh.
Wow!
Yung loob, oh, parang umi-spin.
Oy! Para talagang ano, bakterya.
Parang may ano, parang unti-unting pumapasok sa loob. Eh, dinilit niya.
Ay, binura na yung bakterya.
Ang galing. Ang galing ng illusion, guys, no? Ako na-amaze na ako. Feeling ko ang grade ko na dyan, ano.
Ay, galing!
Feeling ko grade ko na dyan ten.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ano dyan?
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Ah, may ano, effect na. Oh!
Eh!
Parang nasa bilog yung isa, tapos tumatama-tama dun, no? Galing.
Oo nga, yung parang may mas maliit pa tapos pinapaikot nila.
Oo.
Yung, tot yung totoo, naka-steady lang talaga.
Tapos nasa loob lang siya ng bilog, no?
Ay, wala na.
Oo, oh, wala. Dinilit niya. Papalitan niya na naman.
Papalitan mo kaganina ka pa nagpapalit-palit.
Ano kaya gagawin niya? Ang galing niyo.
Ay, ang galing.
Sobrang lupit.
Meron pang isa.
Ayun, oh. <laughs> Ang galing. Look.
Ay, tinanggal ulit.
Parang pinaglalaroan lang niya, no? Ang lupit ng ano niya, ng...
Ano yan? Mata?
Parang araw.
Parang araw meron pa dun sa gitna.
Uy, lupit.
May araw bang meron pa sa gitna?
Napakagaling.
Ang galing, parang hindi ko magets yung drawing niya.
Ginagawa niya pero ang lupit, no? Pagka umandar na.
Nga.
Ay, may three D yan na parang nasa loob. Wow!
Hey!
Galing putik.
Ay, alam ko na. Alam ko na yung nagigets ko na.
Ano?
Ayun yung parang ano, like parang rooftop siya na clear.
Ah.
Clear glass.
Ah.
Tapos eto yung ano, parang ano siya.
Dami mo sinasabi. Wala akong maintindihan sa'yo. Ayan, oo.
Ay!
Galing. Oh, ano mag-grade mo dito sa ginawa niya? Feeling mo?
Parang feel ko katulad lang ng sa'yo.
Ilan?
Mga ten.
ten, no? Ako feeling ko ten talaga to. Napakalupit, guys. I-comment nyo na din kung anong score nyo at huwag nyo kalimutan na mag-like, follow, at
Like, follow, at share.